Tampok ngunyan sa sarong dakulang mall sa syudad ning Legazpi ang maniba-ibang produktong gibo sa nyog. May tsinelas, bracelet, igwa man ning wallet, mga pandekorasyon sa harong arog kang lanterns asin basket. May kutsara asin tinidor man na gibo sa bagol. Igwa man ning mga pagkakan, arog kang coco jam, makapuno, pulburon, suka asin kadakol pang iba. Ngunyan kayang aldaw opisyal nang binuksan sa publiko ang Bicol Coconut Trade Fair kan D T I Bicol. kwarenta y uno exhibitor gikan sa maniba-ibang probinsya sa rehiyon ang nagpartisipar digdi. Saro na nga ni dyan si Hilda Bumanglag kang Catanduanes. Keychains asin lanterns ang sa iyang pigbebenta.
Pleasure for us po, sir, na naging parte po ito ni exhibit na pa- dito sa Bicol kasi po para maipakilala po namin sa mga product po namin.
Sabon na gibo man sa nyog, ang pigbida man ni Lolo Arsenio kan Camarines Norte.
Sabon na ginagawa namin nang dahil sa virgin coconut oil at saka yung charcoal soap, isa niyang na nagagawa sa atin, sa katawan natin, o sa balat natin, natatanggal yung mga warts. Natatanggal yung mga warts. Kung nakikita mo ang kutis ko, ay hindi pa naman, hindi pa naman katandaan ang kutis ko nang dahil sa sabon na ginagamit namin.
Sigun kay D T I Bicol Director Dindo Nabol, mawot nindang maipabisto sa publiko ang maniba-ibang produkto na gibo sa nyog, asin gibo man kan mga Bicolano.
So ngayon, as I've said, resulta to nung continuous, specifically yung product development uh, activity na kinukonduct ng ano to ng opisina uh, in partnership with the other ano to partner ag- and other agencies. Okay, so hindi lang kasi kami yung involved dito sa programang to. So marami. Nagkataon na kami yung nasa promotion kaya kami yung ano to, nagko-conduct ng trade fair kasi it's also our mandate.
Nakatuwang man kan D T I Bicol sa aktibidad, ang Philippine Coconut Authority Bicol.
Coconut farmers, entrepreneurs na nag-display dito, karamihan po dyan natulungan natin sa together with the Co- Cooperative Development Authority. Oh, so, ang nangyari, uh, small coconut farmers muna sila, mga association, and then nag-graduate ng cooperative through the help ng C D A.
Asigurasyon kang manager kang mall, pirming bukas ang establishmento sa mga siring na aktibidad.
Support as S M City Legazpi will always be here to showcase the pride of the Bicolanos and with your endeavor in boosting our economy.
Mahiling ang trade fair sa third floor kang mall, asin madurar sundo sa Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.